Ay, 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 ay! Wag, wag, wag yan! Wag mo ilapit!
Uy!
Vision po!
Kararating lang.
Vision!
Ay, ang galing.
<laughs> Kararating lang oh. Vision po!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Dali, ay, ay, dali! Ay! Marami! Ayan! Ayan, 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 ayan! Marami patingin nga ho. Ang galing naman ni Marumi oh. Kararating lang. Ayan oh, laki oh. Ang galing po.
Hindi ko mahabol, sumabit sa akin yung kwan.
Yung sima.
Yung sima.
Ang laki po agad oh, yun oh. Laki po agad.
Hello po.
Ang swerte naman po. Ayan po oh. Swerte naman. Naku, grabe naman.
Diba, oh. Sumabit yung sima. Eh, hinayaan ko lang siya mahulog.
Guys, nakibanding na po ako kay Maromi. Umpisa, ito. Medyo nakalamang lang ako sa kanya ng 5 minuto. Ayun po, kinagatan po kagad siya. Ayun po kagad ang huli. Grabe po yun. 5 minuto lang ang pagitan namin. Nauna lang po ako sandali dito. Pero siya oh, kalalagay pa lang huli na kagad. Grabe naman. Ay, good morning pala ho. Good morning. Ito ho. Dito lang ho kami sa Super Ferry Station. Kasi dito po nagkakaagatan ng malalaki. At wala namang angler na napwesto. Sila lang ho. Kaya ho, nakibanding na rin po ako. Magandang umaga po. At yun nga ho. Nakabuena mano kaagad si Maromi. Galing. Ang husay. Nakaregister do siya dito. Alam po ni Maromi kung nasaan yung isda ho dito. Kaya ho, siya lang ho nakakadali ho at saka si Diday. Sila lang ho talaga. Sa akin ho, may kumikibit, sap-sap. Sa kanila lang. Malalaman nyo no na may huli ho sila malaki. Isplash ho ng tubig. Lakas. Galing ba naman ho, wala pang ilang segundo na ilalagay yung floaters niya sa tubig. Meron po kaagad huli.
Yan. Pison po. Oy, oy. Pison. Ayan po. Oy. Ayan, yan. Pison po. Oy. Lunok. Marami, may flash ba kayo dyan? Marami. May flash ba kayo dyan? Lunok eh. Nalunok po. Nalunok, nalunok. Ito pong pinaka ano, maliit lang po kasi ang simang ginagamit natin. Kaya po pag na, ano po, mga ganitong kalalaking isda, malulunok. Ayan po. Diyan po tayo matatagalan. Ayan na po yung dalawa oh.
Five finger.
Kaya nakibanding na rin po ako sa dalawa. Baka malibre po ako ng tanghalian. May nagdi-deliver daw po sa kanilang tanghalian. Pero may palit isda po yun.
Nagpupunta sa ako.
Ayan po, si Diday at saka si Man Romeo. Nakibanding na rin po ako at baka ho malibre ho tayo ng tanghalian.
Nagde-deliver sa amin ng gamit sa
Dahil sama mo ko sa tanghalian ha. Yung nagrarasyon sa inyo ha. Ha?
Oo.
Ayun, sumagot ka malakas kasi hindi marinig sa video. Sikat na kayong dalawa eh.
Sama.
Oh, wala pa raw. Maya-maya ha.
Mamaya.
Sama nyo na ako sa tanghalian ha.
Na.
Oh, palit isda.
Ano yan? Ano yung libre natin? Lazada o ano? Jollibee. Ay, nandito pala. Ay, kuwan yan. Nandito ang master natin.
Fish on. Ay. Ay.
Ala.
Ala.
Ito po, maputla ka.
Nawala pa.
Mga next time mo, paputok.
Dami. Daming kumakibit.
Hindi nga, totoo.
At pa, hindi ka ba nakakabay?
Nawala pa.
Ay,
Ayaw pa kamong kumagat.
Ayan, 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 ayan.
Ayan na.
Patingin ka.
Idiretso mo na. Ayan na.
Idiretso mo na.
Ah.
Uy!
Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa.
Sige na.
Kagatin mo na.
Arroyo. Ay, hindi. Talapia, ayo. Pero balik ko to. Babalik po to, babalik. Balik ko po. Oh.
Ganyan kalalaki, binabalik ko pa.
May isang batang angler, oh, nakahuli po. Oh. Na ano yan? Ay, ang laki ng ahas yan. Ang laki pong ahas to. Oh.
Ay?
Ahas! Ew! Ew! Ay! Oh, ay, aw! Laki po ng aso. <laughs> Ay, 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 ay! Wag, wag, wag dyan! Wag mo ilapit. Ang laki po na huli ni dyan, oh. <laughs> Ang laki ng ahas, oh.
Nasambitan lang.
Eh, dyan, wag lapit, baka manuklaw. Nanunuklaw yan.
Ha?
Nanunuklaw.
Nanunuklaw?
Oo. Nanunuklaw yan. Ayan po, oh, laki. <laughs> Ang laki ng huli, lo. Ang laki, oh. Ay, si Manjes, mukhang magliligpit na, oh. Ang laki po ng huli, no. Grabing ahas yun, laki. Ay, ay. Fish po, fish on. Fish on po. Ayan. Ayan.
Ay!
Fish on po.
Narating lang.
Fish on.
Ay, ang galing. <laughs>
<laughs> Kararating lang, oh. Fish on po. Yes. Hi.
Gumanda.
Uhuhuhuhuhuy.
5 kilo.
<laughs> Hoy, ano to? Hala, tanggal. Ang hirap ang tanggalin. Doon lang pala sila sa gitna.
Naglayo ka pa kasi ano?
Nasa gitna lang sila.
Layo.
Yes. Bigyan niyo ako ng pwesto. <laughs>
Tingnan na.
Tinirahan niyo ako ng pwesto, ha. Ang Maromi, hindi na makatawa. Oh. <laughs>
Ito na po. Tatawa po na ako.
<laughs> Hey guys. Kasi nagpa-ano lang po akong init, nagpalamig lang ho. Tapos balik uli po ako. Andito na ako si Tatay Jess, si Maromi, si Diday, ako, at si...
Kinoconcentrate ko kasi yung isa dito eh.
Ah?
Isa dito, inaano ko kasi.
Okay, dyan ho kayo, dito ako. Oh, ayan po ang tunay.
Tunay na aragoy.
Ito po ang tunay na ano, arroyo. Ito po ang tunay na arroyo. Ang kulit, kagat ng kagat, ito pala ang kumakagat. Kulit po ng arroyo nito, lapad oh. Tatanggal na oh. Yes. Arroyo. Ayaw nyo? Oh, marami, sama mo na sa bebenta to. Ha?
Ganda pang naka. Ganda pang naka.
Marami ano? Sabi po ni Maromi, dahil ano niya ho to, balwarte niya ho to, doon daw ho. Alam na ho ibig sabihin ng gano'n ho, senyas ho. Ayun, yun, laki ng kay Diday oh. Yun po, oh, yung kay Diday oh. Ay, ang swerte. Oh, yan, nakawala pa oh. Swerte naman yun. Ayun po oh.
Itiwan mo na.
Day, day, taas. Ayun po, oh, oh. Lapad oh. Yan oh. Okay. Ay, si Diday ah. Kahuli mo lang ah. Kahuli lang oh. Alam na po daw to doon. Ayun po. Doon daw sabi ni Maromi. Arroyo po yun, arroyo. Pang-ulam na po yun, pero dahil arroyo at hindi yun ang pakay natin, wala po.
Si Diday, kabuenas ni Diday oh. Saan ba nagpapakawala yan? Diyan lang ano.
Walang gayahan.
Nakakagulat ho dito.
Punit ang tenga. <laughs>
Ninervous yun ho. Tutubuan ho kayo dito ng ano, pagkibito ng isda.
Sabi na sa'yo, magugulat ka eh.
Eh, pirsahin ka.
Sabi nga, wala ka ng mga palo. <laughs>
Walang ya. Tutubuan ka dito ng ano eh. Sakit sa puso eh. Bigla na lang kikibitin eh.
Nakakagulat eh.
Minsan niya, kabababa lang. Habang nagbababa ng floater, eh tinatakbo naman.
<laughs> Sabay hatak.
Vision po, vision. Oy, apo, oy, vision. Ayan pa. Dito lang po yan sa ferry. Sa Baluarte ho ni Manong Romy. Ito po. Gusto nila marami pain. Ay, naku, marami. Gusto nila maraming pain. Oy, pigeon. Ohoy, ohoy, ohoy. Pigeon. Pigeon po. Ah. Pigeon po. Lagay mo na sa fishnet. Ay, kailangan talaga mahabang ano dito. Mahabang <clears throat> pasensya, mahabang pagtitiis. Dito lang po binabagsak sa tabi lang. Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang pag-ano natin. Uwi na po tayo. Marami po tayong gagawin eh. I-upload pa ako.
Kaya po guys, thank you, thank you po very much sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana kahit po ganito-ganito lang, dito na po tayo. Salamat po sa panonood ninyo. Salamat po, salamat. Sa mga silent viewers, thank you po. Kaya po hanggang dito na lang. Oh. Bali yung huli ko, bigay ko na lang kay Mang Roby. Ako na lang po yung ating huli. Ito po, ayan. Bibigay po natin yan kay Mang Romy ho yung mga huli. Apat na, lima po yan eh. Pinakawalan po yung isa. Bali, bigay ko na lang ho kay Mang Romy. Pambili nyo ng gamot. Ano na ho to, meron na rin hong hypertension no. Ayan po. Ayan. Ayan po. Mang Romy oh. Tama nyo na to. Ayan po si Mang Romy. Uwi na po ako.
Sige po.
Una na ako sa inyo. Day, uwi na ako, Day.
Uwi ka na ha. Wala yung
Oh.
Yung ano isa?
Jollibee natin ah. Hindi dumating yung Jollibee.
Yung isa.
Ano po? Ano?
Hindi mo iuwi.
Hindi po, sa inyo na yan. Sa inyo na po yan. Ayan po. Bye-bye po. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa walang sawa niyo suporta. Bye-bye po. At dito lang po talaga tayo sa Super Ferry. Ayan po.